Not really a morning person. I'm not allowed to say anything.
For the writ?
Sorry ah, hindi pwede magsalita.
Copy po, sir.
Sa wakas, Darryl Yap at Vic Sotto nagkaharap na. Usap-usapan na ngayon sa social media ang paghaharap nila Darryl Yap at Vic Sotto ngayong umaga sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh five. Naganap ang hearing para sa Writ of Habeas Petition na isinumiti ng kampo ni Vic Sotto sa korte para ipatigil ang pagpapalabas ng bagong pelikula ni Darryl Yap na The Rape of Pepsi Paloma, kung saan dito nga ay direkta siyang itinuro at pinangalanan na siyang gumawa kay Pepsi Paloma.
Pepsi, sumagot ka! Di ka ba ni Vic Sotto? Ah!
Bukod dito ay nagsampa rin ito ng nineteen counts of cyber libel laban kay Darryl Yap na may thirty-five million pesos na danyos na hinihingi para sa paninira daw di umano ni Darryl Yap sa kanya. Makikitang magkasunod na dumating sina Darryl Yap at Vic Sotto ngayong umaga sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh five. Suot ni Darryl Yap ang kanyang black outfit. Sinubukan itong hingan ng pahayag ng media tungkol sa kasong kinahaharap niya na isinampa ni Vic Sotto laban sa kanya, subalit tumanggi ito.
Not really a morning person. I'm not allowed to say anything.
Ilang minuto lamang ay sunod na dumating din si Vic Sotto kasama naman ang kanyang asawang si Pauleen Luna na parehong nakasuot ng kulay black na outfit. Sinubukan itong hingan ng pahayag ng media tungkol sa pagdinig na magaganap ngayong araw para sa writ of habeas petition na isinumite niya para pigilan nga ang pagpapalabas ng The of Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap, pero tumanggi si Vic Sotto na magbigay ng pahayag.
In-expect po ba natin mabibigay yung petition ngayon, sir? For the writ?
Sorry ah, hindi pwede magsalita.
Copy po, sir.
Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizen sa paghaharap na ito nila Vic Sotto at Darryl Yap.